Okay, so hindi po ako pinabili. <laughs> Uh, gusto ko lang po i-recreate yung picture namin from my seventh birthday. So, <laughs> hindi siya nag-seventh birthday, pero naki-birthday siya ng seventh. <laughs> So, yun. Um, ano ba? <laughs> So, ito po yung regalo ko sa kanya. As ikaw na namili niyan, alam mo na kung ano yan. So, feeling ko rin is, uh, babagay siya sa team ng um, debut mo. Tapos, yun. Um, masasabi ko lang is, happy birthday. Hindi po kami sweet talaga. <laughs> So, uh, ano po, um, gusto ko lang is, um, lumaki ka pang mabuti. Mas mabuti. <laughs> Wag, wag na laging masungit. Um, <laughs> tapos, uh, mag-aral ng mabuti lalo't, ayan, papasok ka na ng college. Hindi na siya ganun ka saya. <laughs> Gaya ng nararanasan mo sa high school. And then, always be grateful sa mga taong laging nakaalalay sa ating dalawa. And make sure to um, give back what they uh, give to us when pag, ano, pag matanda na.